Grabe naman talaga itong si Rex, mukhang gustong gusto na kagatin itong puppy. Eh kasi naman itong si Mother talagang pinapasilip nga itong puppy na to dito sa ating mga meal. Sakto kasi na nasa labas nga ating mga meal ngayon at sakto rin naman na andito sa labas yung mga puppies kasi nga dumedede kay Mama Dog. Kaya naman talagang puro nguso nga yung andito ngayon nakalabas at inaamoy-amoy itong mga puppy. Pero syempre hindi nga natin naiilapit kay Hercules nga lahat na natin naiilapit yan kasi nga alam natin si Hercules hindi siya sasaktan. At after nga maglaro-laro ng pack members dito sa off-leash area, time naman itong mga puppies para sila naman yung maglaro. Napakagagaling na rin nga nila maglaro at magkagatan. Tingnan nyo talagang hinahabol pa nga nila itong si mother nila at kinakagat-kagat siya. Pero kapag nasa labas naman ng pack members, eto nandito naman sila sa loob ng mansyon at nasa loob rin ng cage. Yun nga lang, talaga nagwawala sila at nagagalit kasi ayaw nga nila dito sa loob. Pero syempre, wala naman tayong choice kasi nga hindi naman pwedeng nasa labas sila, Diyos ko. Siguradong lagot sila sa pack member. May bumisita rin nga sa atin today at ayan, pinakain rin nga natin kasi may mga pagkain din naman ditong tira na kinain nga ni na Mama Dog. And syempre, tuloy pa rin nga ang routine ni Mama Dog at mga puppies niya na kapag gusto nga magpwede din itong si Mama Dog, pumupunta nga lang siya dito para padedehin yung mga puppies niya. At syempre, bago nga sila dumedek, pinapakain rin nga natin siya para full na full rin nga siya at may maipadede sa mga puppies niya. At ngayon nga, bumisita sa atin na itong si Whitey kasi syempre, may mga pinadedede rin siya since nanganak na nga siya at pito pa nga yung anak niya. Syempre, napakadami kasi ng anak niya kaya kailangan palagi rin siyang busog para nga may maipadede siya sa mga yon. Bihirang-bihira nga lang talaga siya makapunta dito sa atin kasi nga syempre, di pa rin niya basta maiwan yung mga anak niya at saka syempre nakakakain rin naman siya doon kung nasaan siya ngayon. Siguro nga nagutom lang siya ngayon at nakukulangan pa nga siya sa binigay sa kanyang pagkain kasi nga napakadami niyang pinadedede kaya humingi siya dito sa atin. At syempre, andito rin nga ang mga anak ni Mama Dog nakikikain na rin. Lagi nga sila nandito ngayon eh. At ito namang mga babying anak ni Mama Dog, syempre kumakain rin nga at alam niyo naman matagal na silang kumakain. Pero nung last time nga na pinakita ko, hindi pa nga kumakain itong si Tiger. Pero ngayon nga talagang pandali na rin siya at nakikisiksik para makakain. Pero ang pinakakain nga natin sa kanila ay dog food pa rin kasi kailangan nga talaga super lambot at ito nga yung pinalalambot natin para makain nila. Parang guardian na nga nila itong si Achichu kasi nga lagi nilang kasama dito sa loob at kalaro. At alam nyo ba, napakagaling sumalubong ng mga to kasi nung lumabas ako talagang kinagat-kagat nila yung pants ko. Kada may lalabas nga galing sa mansyon papunta dito sa off-leash area, lagi nilang sinasalubong ng ganyan. At wag ka potty trade nga sila kasi dito nga rin sila nagwiwiwi at nagpupupo sa potty area ng ating pack members. At after nga nilang kumain, syempre kahit busog na sila, basta andito si Mama Dog, inilalabas nga natin sila para padedehin. At hindi nga lang sila basta pinadedede ni Mama Dog, kinukutuhan rin nga sila. Kaya mapapansin nyo, parang kinakagat-kagat ng konti ni Mama Dog, pero di naman sila nasasaktan doon. May pagkabargas rin nga itong ating tiger, nung lapitan nga niya yung kuya niya, mukhang kakagatin niya, kaya napalayo naman itong kuya niya. At kahit nga nagpapadede talaga lumalapit-lapit sila kay mother, parang sinasabi nga nila na wag natin silang iwanan dito sa labas at hayaan lang. Takot siguro sila na baka nga pabayaan natin sila, pero syempre di naman natin yung gagawin. Tutuwa na lang rin nga kami kasi nga hinahayaan na tayo ni Mama Dog na alagaan nga yung mga anak niya. Kasi Bisi-bisita na lang nga niya kapag lilinisan niya at syempre padededehin. Tingnan nyo nga itong isang to, talaga nagtitingin pa ng mga flowers. Aurang-aura naman talaga siya. Anyways, ito nga yung ganap kapag ilalabas natin kapag andito si Mama Dog. Madalas kasi ito si Mama Dog nagpapapansin kasi minsan hindi nga natin nakikita na andito na pala siya sa labas.
At
Basta nga mapansin natin na andito si Mama Dog, nilalabas nga natin agad itong mga puppies niya, inilalapit natin or binababa natin malapit sa kanya.
sila
Sila na nga mismo nagtatakbuhan palapit kay Mama Dog para nga dumede. Yun nga lang, madalas talaga dito gusto ni Mama Dog magpadede sa gitna ng kalsada and no choice naman tayo. Kasi alam niyo namang hindi siya pumapasok sa loob ng mansyon, kaya naman palagi may nakabantay basta dumedede ang mga puppies, mapa umaga man o mapa gabi.
kasi lagi
Lagi nga nakabantay si Mother sa mga puppies basta andito sila sa labas kasi nga baka maya-maya may dumaang sasakyan at hindi pa naman sila magaling or marunong umiwas sa mga sasakyan since very innocent pa nga sila.
kaya
Kaya nga basta dede dito mga to, palagi may nakabantay hanggang sa makatapos silang dumede at isa-isa na rin silang papasok after nun. At ito nga si Mama Dog at ang mga anak niya dito na nga natutulog gabi-gabi dito sa harap natin.
at ilang
Ilang beses na rin nga kami nag-attempt na papasukin sila para nga may maayos naman sila matulugan kaso nga ayaw talaga nila. Kasi nga kahit noon pa talaga mailap na nga sila sa kahit sinong tao. Kaya nga wala tayong choice, dito talaga nila gustong matulog, hinahayaan na natin sila.